When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute.
Hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel and this is Vilma Landicho Vlogs. So ayan guys, nakasakay po ako ng Metro Bus. Papunta po ako sa Metro Station at sasakay po ako ng metro papasok sa aking trabaho. So samahan niyo ako guys hanggang sa aking makarating. So ayan po. Nandito na po ako sa met- sa, sa Metro Station at ayan po, ginabi naman ako ng aking pag-uwi. Hindi ko na po kinunan yung araw ng aking ano, pumasok sa trabaho kasi nag-metro naman po ako. At ayan po, ginabi ako ng aking pag-uwi. So ayan, nasa loob pa ako ng Metro Bus. At ito po ang makikita natin sa pag-travel natin pabalik doon sa aking bahay na tinutuluyan. So ano, fifteen days po ako dito sa ano, mag-stay sa The Pearl. Kaya medyo matagal-tagal po akong nagsasakripisyo pag pumapasok at talagang kailangan mag-metro at ma- masyado pong mahal ang taxi sa aking pupuntahan, sa ang aking pong destinasyon ay malayo. At kalahating oras po ang biyahe kapag kayong magta-taxi ka. Tapos sobrang mahal. So kung ako'y lagi magta-taxi, ang aking pamasahe lang sa ano, papunta pa lang sa umaga, isang ride lang yun ay kulang-kulang ng isang daan kasi na pumapalo po ng seventy-eight real ang aking pamasahe sa umaga. Kaya napilitan po akong maagang pumasok. Gumigising ako ng maaga, maglalakad ako papunta sa metro bus para maghintay ako ng ano, papunta sa, yung maghahatid na paikot papunta po sa metro station. So ayan guys, makikita nyo yung ano paligid kasi ginabi na talaga ako. Ayan, maganda naman po ang ano lugar dito sa kung saan ako nag-stay at ayan, mailaw. At talaga naman po ang The Pearl na to, yung lugar pong place na talagang pinag-stayan ko. Sadya po napakaganda ng lugar. At dito po talaga, nandito yung talaga mga naglalakihang mga building. So ayan guys, samahan niyo ako hanggang sa ako'y ano, makarating sa aking uuwian. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan natin sa Y T Friend na mga nanonood ng aking mga inia-upload na video. Sa mga silent viewers din po na nanonood, maraming salamat po sa suporta po ninyong lahat at sa mga kaibigan natin sa mga sa F B Friends, maraming salamat po. At sana po patuloy pa ninyo akong suportahan na panoorin ang aking mga inia-upload na video. Pasensya na kayo kung hindi ako talaga updated palagi sa, sa aking Y T kasi um, parte lang po ng trabaho ang inuuna ko. Kapag may time, yan nag-upload. So, ayan po, samahan niyo ako hanggang sa aking makarating sa aking pupuntahan. So, ayan lamang guys. Samahan niyo ako. Maraming maraming salamat po ulit sa lahat ng mga nanonood. Sa mga walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, maraming salamat po sa Team Bakbakan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kung sino man po sa inyong mga nanonood ng aking mga inia-upload na video, maraming maraming salamat po. Hindi ko na kayo babanggitin ng mga pangalan at basta nagpapasalamat na lamang po ako sa inyong mga suporta. So ayan guys, samahan niyo ako sa aking pag-travel pabalik sa aking bahay na inuuwian. So hanggang dito na lamang po ulit ako guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye everyone. Love you all. Bye-bye.